Nakatutulong sa paghubog ng disiplina sa pangangalaga ng kalikasan ang maagang pagtuturo ng waste segregation sa mga bata. Binigyan diin ito ni South Cotabato Provincial Environment and Management Office o PEMO Supervising Environment Management Specialist Joby De Jesus. Ayon kay De Jesus, kapag natuto ang mga bata ng tamang paghihiwalay at pag-recycle ng mga basura, ito ay maituturo rin nila sa kanilang mga pamilya at komunidad. Sinabi ito ni De Jesus matapos isailalim ng PEMO sa orientation hinggil sa Republic Act nine zero zero three o Solid Waste Management Act of two thousand ang mga estudyante sa Tinongkop Elementary School sa Tantangan. Ito ayon pa kay De Jesus ay hiniling mismo sa kanila ng eskwelahan. Dagdag pa nito, ito ay bahagi ng mas malawak na kampanya upang gawing mga tagapagtanggol ng kalikasan ang mga paaralan sa pamamagitan ng waste segregation. Ayon pa kay De Jesus, layon din ito na hikayatin ang mga estudyante sa pagpapanatili ng malinis at sustainable na kapaligiran. Kimberly Bandoy, N T B C, Bida Balita.